Good afternoon guys. Ito nga pala. I-anodize na natin to. Ayan. Ito ay pang mini predator. Tingnan nyo itsura kapag hindi pa siya na-anodize. Oh. Ayan. Ah, para po ito sa mini predator. Ayan. Bago natin i-pack mamaya. Ah, bago natin i-assemble, i- ano muna natin. I isusukat muna natin kung kasya bago natin i-ano to, kasi ang papadala natin ito is nasa ibang lugar, kaya pakita natin paano natin isusukat, and then makita natin yung uh, difference kapag uh, na-anodize na yung isang alloy na ikukulayan natin. Tingnan natin kapag may kulay. May slot na rin siya ng, ng spring. Ayan. Tapos yung yan yung butas sa loob. Uh, regulator ito pong ano dito. Try natin to. Oh, may offset tayo rito. Ayan. <laughs> May offset tayo. Ah, ah, meron pala tayong ano, ito, power plenum. Yan, nilagay lang natin to para ma nilagay. Itong offset na ito is anodized na siya. Ah, nilagyan ko lang siya ng tali para pag pinipihit ng ano, ah, hindi madulas. Ayan, pero ito na-anodize na to. Ayan, makikita nyo, ah, sagad na sagad naman siya. Ayan. So para din ito ay para din sa pre mini predator din. Magkahiwalay naman sila, magkaiba ito. Itong offset natin, kasya dyan kahit point five na tank pag nilagay nyo sa mini predator. Eh, di lalong pwede pagka point three eight lang, lalong pwede siya dito. Ayan. Ah. Para sa mini predator nito. Ito makikita nyo pag inassemble natin to. Kasi ito, ready na to assemble. Malaki yung butas niyan sa loob, kaya kahit ganito ito, malaki. <laughs> Malaki, para kang may plenum na malaki. At uh, cute nga lang siyang tingnan. Ayan, ito naman ay i-anodize natin to see the difference ha. Pa, yung anodize doon sa hindi anodize. May hindi ko na tinanggal yung design. Ayan. <laughs> Ayan, ayan na yung design niya. Ayan. Tapos uh, dito natin binutasan niya sa ibabaw. Ayan, meron siyang lock dyan para dito. Kasi hindi na siya pwede na hindi ka magbutas dyan kasi hindi na siya kakasya dito, hindi na siya sushoot kasi pang point five nga na tank ito. Uh, pang point five at saka sa mas maliit syempre dahil lalong kasya. Kung ang kasya ang point five liter, Uh, sixty-one millimeter yung diameter nun. Eh kung kasya yon, lalong kasya habang lumiliit yung tank. Pero maganda rito, kasya yung point five o point six na tank uh, dito. Kaya ayan, uh, i-anodize muna natin.